Cooking Jerica Vlog. Sibuyas, bawang, Magic Sarap, sardinas, talbos ng kamote. Hiwa-hiwain na po natin lahat ng ingredient. Unahin ng sibuyas, bawang, talbos ng kamote. Ayan po ang ating lahat ingredient. Dahil po mainit ng kawali, lagay na po natin mantika. Halu-haluin. Lalagay na po natin yung mantika, lagay naman po natin yung bawang. Halu-haluin. Haluin na mabuti. Sunod na po natin yung sibuyas. Halu-haluin din. Lagay na po natin yung dalawang sardinas. Si Mama po naglagay kasi po tatalsik. Haluin po natin ng maayos at durugin. Kumukulo na po yung sardinas. Lagay na po natin yung talbos ng kamote. Halu-haluin. Haluin po natin ng maayos hanggang sa malambot. Malambot na po, lagay na po natin Magic Sarap. Halu-haluin. Ang gulay pong ito ay masustansya para sa ating mga bata. Haluin po natin. Tikman na po natin. Hipan mo nga. Ito na po siya. Pwede na po kainin at ulamin. For watching. Bye!